Ayan, ito. Tingnan nyo guys, ibigay ko. Yaw. Yaw. Sita na, kay. Hindi nagsisilita si kuya. Summer is waving na naman dito sa Hong Kong. At magsisimula naman ang mainit na panahon. After ng pag-ulan-ulan, ngayon naman ay magsisimula na naman ang tag-init. Dahil pa-summer na ngayon dito sa Hong Kong. Ewan ko lang kung tuloy-tuloy ng ganito ang panahon. Mainit. Kaya, kita nyo, oh. Buti may araw na, ilang araw din dito nag-uulan. Kaya eto, nagsisimula na ang summer. <laughs> thirty degrees. Kaya pawisan na naman ang mga inday habang nagtatrabaho. At saka kapag summer na, magsipaglabasan na naman ang mga kerker, mga kagid <laughs> ng mga chikwa. Alam nyo guys, allergic kasi sila, mangangati. May iba talaga is nangangati yung balat nila, ganito, pagpa-change ng weather. Kaya, kalot-kalot time. As in, grabe. Hindi pa nga masyadong mainit ngayon ha. Ang pinapawisan na tayo. Mm, insert pa natin si Lola, sipag-sipag. Mm. Basta ha, bawal pa tamad-tamad. Yung mga malalakas pa dyan. O, kita niyo si Lola. Kasipag-sipag, ano? Oo. Naglalakad pala tayo dito sa labas dahil inutusan ako ni Amo na ibili siya ng kanyang lunch. Dahil ngayon ay lunchtime na. Kakagaling namin ng therapy, therapy, therapy. At eto, turo-turo, ayan, pila, pila, pila. Ayan guys, ang sarap ng pagkain nila. Ay, sorry. <laughs> Ay, sipag na. Kaya eto, oh. Unti-unti nang lumabas si mahiwagang sikat ng araw. Ito guys, oh, tingnan nyo, mga babae yung nagbebenta ng karne. Mm. Nakichismis lang tayo ito, makimarites. Oh, di ba? Oh. Wala lang, makimarites lang. <laughs> Ah, pagdali niya dra inday kay mong lula, nagpaabot to. La, wait. Kalma ka lang dyan, la. Kalma ka lang. Babalik rin ang inday mo. <laughs> Guys, bilis-bilisan ko na yung lakad ko. Baka si Lola ay mainip na yun. Ayan, gupa. Ito, habang gupa kay. Tawid na tayo. Ah! Init na.
Kailangan kong bilis-bilisan yung paglakad ko. Baka gutom na si Lola. Oh! Tapos, actually guys, dito ako bibili. Wait, pakita ko sa inyo ha. Ito daw malapit sa bus stop. So, alright. Nandito na ako sa aking bibilihan. At syempre, dito na ako guys, oh. At ilalabas ko na ang aking mahiwagang listahan. Yan. Sa loob, tinan nyo guys, oh. Busy nila. Ayan. Ay, antay lang tayo bago tayo pasok sa loob. Ayan, ito. Tingnan nyo guys, ibigay ko. Ayan. Yaw. Sita nang kay. Hindi nagsisilita si kuya. <laughs> So hanggang dito na lamang. O, ayan guys. O, ayan. Sa loob. Nakita nyo ba sa loob? Yan. Yan, mga lamang loob. Hmm. Kasi yan, tinatad, tinatad. Sitan. Thank you. Ay, ay, ka, lumipad. Uy, it's okay, it's okay. Thank you. thirty-three. Nagmamadali kasi si kuya ay. Kuya. Oh. thirty-three. So, yun lang. Bye-bye.